Diba? We have a right love of a wrong time. Why, why? Come here. Come here. So, munaog na ta, guys. Wala siya may nga si Dudong. Why, kay? Nice pa diya door, oh. Door. Kay lisod ang dalan. <laughs> So, inignaog. Inignaog. Lisod. Hadlok sa titig may slide ang bakal. <laughs> Pero di man kay naka kuan man yadto. So dira mo silingan diri. So tungtong da tabi kung gahi ba. Ay, gahi naman na siya, guys. Oh my God. Ah, ay, ito yung sample, guys, oh, na naka-tiles na ang kanyang lababo. Ito. Diba? White, white, white. White, white, white. Ay, super nice. Wow. Sana all. Ito yung sabi ko ng stock cemento na lahat, guys. Ano naman daw? Ala. <laughs> Baki, okay lang si Baki dito, no? Sana all si Baki. Sana all si Baki. <laughs> Ah, diba? So, sabi ko, guys, na ano na. So, dito tayo sa kabila. Ay. May mga bumbilya na dito, guys. Oh. No. Tapos nakatiles sa kanila. Para diri mga gira. Oh. Diba? Super nice. Oh. Ay, the best pa dito, oh. Ayan. Ito talaga, pinakaano na siya sa kalsada. Ayan. Pag pumunta ka ng bayan o malapit ka lang sa kalsada. Diba? Super nice. <laughs> Diba? Yes, ito yung door niya. Purpok. Nice kayo eh. Sakto ra, nindot pod kay tiles. Lababo tiles, tiles na white. Pareha man gud.